Jovi, hanggang sa ngayon hindi pa rin nakakalayag ang M V Saint Peter the Apostle. Kasama sa ruta nito ang Bacolod, Iloilo, Cagayan de Oro at Dipolog. Nagkaroon daw ng aberya kaya naantala ang biyahe, kaya ang mga pasahero inabot na ng inip. Tanghali pa lang, siksikan ng mga taong ito sa waiting area ng Manila North Harbor. Sasakay sila sa M V Saint Peter the Apostle na maglalayag sana alas siyete ng gabi. Pero alas sais na nakabalik sa pier ang barko galing Bacolod. Ang mga pasahero na nasa one thousand nine hundred, alas otso na nakasakay. Ang setenta y tres anyos na si Aling Evelyn Orot, pagod na raw dahil umaga pa raw sila nasa pier.
Okey lang, wala tayong magawa dahil sila ang ano, eh, kami nag-antay lang kung anong oras. Tsaka maganda naman biyahe namin.
Tumangging humarap sa kamera ang pamunuan ng barko, pero kinumpirma nila na ang dahilan ng pagkakaantala ng dating ng barko ay ang pagtalon sa dagat ng isang lalaking hinihinalang may diferensya sa pag-iisip. Magdamag daw kasing nagkaroon ng search and rescue operation pero hindi pa rin na-recover ang katawan nito. Huling biyahe ngayong araw sa Pier two ang Saint Peter. Bukas maglalayag mula sa Pier fifteen ang dalawang barko ng Super Ferry. Pero kapansin-pansin na ang paghigpit ng otoridad lalo na sa mga bagahe. Kailangan daw kasing iwasan ang overloading na karaniwang dahilan ng disgrasya sa karagatan.
Una, chinecheck namin ang instability dito sa baba. Yung proper procedure ng boarding procedure ng mga bar, ng mga passenger. Hindi namin pinapayagan na walang onboard na sea marshal ang uh, magdi-depart na passenger ship.
Jovi, sa kabuuan, naging maayos naman ang boarding ng mga kargamento at mga pasahero kanina. Samantala, all set na ang M V Saint Peter the Apostle at ilang minuto na lang ay lalarga na ito. Jovi.
Maraming salamat, Camille Abadicio.